Kamakailan nga lang ay ating tinalakay ang mga ilang bagay na maaaring gawin ni Sasuke upang kahit papano ay magawa pa nga rin niya makatulong sa mga laban ngayon at sa hinaharap. Mga bagay na makakatulong sa kanya lalo't isa na lang ang kanyang kamay at wala na rin ang kanyang rinnegan. Then now, atin namang talakayin ang isang bagay na makakatulong sa anak ni Sasuke na si Sarada na tiyak na magagamit nga ito kontra sa mga kalaban ngayon. At ito nga ang rinnegan. Yes guys, rinnegan ni Uchiha Sarada. So kung ang tatay niya na si Sasuke ay rinnegan na, eh pagdating naman dito sa kanyang anak na si Sarada, eh maaari nga din ito magkaroon ng rinnegan. Lods, paano yon? Paano mangyayari yon? Well, yan nga ang ating tatalakayin for today's video mga sir. Pero bago nga tayo magsimula ay huwag nyo kalimutan na i-like ang video ito at mag-subscribe na rin kayo sa ating channel. Don't forget to hit the notification bell para updated kayo lagi sa mga uploads natin ng mga video tulad nito. And let's go mga sir, tara umpisahan na natin!
Uh, I feel like God on my Kage. Whoa, busting my ass, I no off days. Whoa, me, I been working, I grind from the ground, and now you see my drip is so Kage. Uh, Kage, Kage, no tell beat Kisame. Never had breaks, no off days. Bitch, my drip, ho. Look, boy, I'm a legend, but bow on my presence. Don't test me, I'm ready. My drip like Hokage. See you and I, we both had nothing in common. I move like Kakashi, I do shit the bro. Let's go, let's go. Young Shinobi from the unknown side, like a satellite, we could get a scribing right there with the team, we could run up the fade. Kage, uh, Kage, uh, running from the bottom to the top place. Young little ninja from the village to the my way. Now they trying to copy like Kakashi doing cosplay, putting in the work, got me feeling like Yahweh. Y'all waiting for the Messiah, I'm with the God play. Y'all better stop, y'all better watch. Came through flooded, come my drip, Hokage, uh.
So guys, dito makinig kayo dahil may kinalaman dito yung content natin na paggamit ni Sasuke ng Hiraishin at pagbuo muli ng kanyang kamay. Kaya makinig talaga kayo guys. Okay mga bro, uumpisahan ko na sa pag-awake ni Sarada ng kanyang Mangekyo Sharingan. At ito nga mga boy ay ito yung pinakamadaling step ng kanyang improvement. Ngayon guys, na-awake na ni Sarada ang kanyang Mangekyo Sharingan. Ngayon, dumapo naman tayo, posible nga ba na kay Sarada ang ma-awake o magtaglay ng Eternal Mangekyo Sharingan? May naisip ako dito mga boy. Una, para magtaglay siya ng E M S, eh yung E M S mismo ng kanyang ama na si Sasuke. So pwedeng i-transplant yun ni Sasuke kay Sarada, kaya lang isang E M S lang yon mga boy. Kaya isang E M S lang din yung matataglay ni Sarada. Guys, take note ah, adult Sarada na ang pinag-uusapan natin dito. Future Sarada na ang tinutukoy natin dito. So ayun nga yung paraan na naiisip ko para magkaroon ng E M S si Sarada. Ngayon guys, let's say naka-E M S na siya. What if naman o posible nga ba ay Sarada na magkaroon din ng rinnegan?
So dito nga rin papasok yung content natin about kay Sasuke. At dito mga boy, kung sakaling hindi i-transplant ni Sasuke yung kanyang E M S kay Sarada, eh ito yung magandang way para magkaroon ng rinnegan si Adult Sarada. Bali gagamit na nga si Sasuke ng Hashirama Cells sa purpose din na ma-awake niya ang rinnegan sa natitira niyang Eternal Mangekyo Sharingan. So dahil nga Hashirama Cells yun, tulad kay Madara, eh ang mangyayari din kay Sasuke, matagalan siya sa pag-awake nun. Ma-awake ni Sasuke yung rinnegan sa kabilang mata kapag matanda na siya. So pagtanda niya, na-awake niya yung rinnegan niya, ay saktong-sakto yon para i-transplant ni Sasuke yung rinnegan niya para sa dalaga niyang anak na si Sarada. At yung sunod naman dito na paraan para magka-Rinnegan si Sarada is yung direktang chakra mismo ni Naruto. Dahil guys, hindi lang naman Senju clan ang may chakra ni Ashura. Ang Uzumaki clan din ay may chakra ni Ashura Otsutsuki. At lalo't si Naruto ay katawang tao rin ni Ashura. So dun sa adult Sarada, pwede na mismong dumirekta siya sa chakra ni Naruto. Dahil mga boy, take note, ang chakra ay pwedeng matransfer sa kahit kaninong ninja. Na ito nga ang pagtatransfer ng chakra, ito yung pwedeng gawin na way para makuha si Sarada ng chakra na nagmula kay Ashura. Dahil nga ang tatay niya na si Sasuke ay reincarnation ni Indra Otsutsuki at si Sarada ay may chakra ni Sasuke. So, possible guys na naitawid kay Sarada yung chakra na punta sa tatay niya na si Sasuke na nanggaling kay Indra. At basically kasi mga boy, ang Uchiha clan ay may chakra ni Indra. Dahil nga si Indra Otsutsuki ang pinagsimulan ng Uchiha clan. So possible din na naitawid pa yon hanggang kay Sarada kahit hindi siya reincarnation nito. Dahil ayon nga rin sa nabanggit, sa pamagitan ng pinagsamang chakra ng angkang Uchiha at Senju o kaya naman Uchiha at Uzumaki ay makakabuo ito ng rinnegan. So ang mangyayari pag nagsalin yon, muling makakabuo yon ng chakra ni Hagoromo para magising ang rinnegan. So sa ganung way ay pwedeng ma-awake ni Sarada ang rinnegan. At yun nga yung pinaka the best way na naisip ko, is yung mag-transfer mismo si Naruto ng kanyang chakra kay Adult Sarada para ma-awake ni Sarada ang rinnegan. Although pwede rin naman sigurong i-transfer yung chakra ni Boruto dahil may chakra siya ni Naruto na galing kay Ashura. Pero mas maganda guys dun na mismo sa reincarnation. So direktang chakra ni Naruto yung ibibigay niya para magkaroon ng rinnegan si Adult Sarada. Pero sa tingin ko, um, hindi naman siguro aabot ng napakahabang panahon para ma-awake niya ang rinnegan niyang yun.
Dahil direktang chakra nga ni Naruto yung matatanggap ni Adult Sarada. Parang kay Hagoromo mga boy, direktang natanggap ni Sasuke yung chakra ni Hagoromo. Kaya sa isang iglap na-awake agad. So dito sa case nila Sarada at Naruto, siguro naman hindi aabot ng napakahabang panahon compare dun sa naging case ni Madara. Dahil nga hindi niya naman direktang natanggap yung chakra ni Hashirama. Bali kasi nag-umpisa si Madara by flesh, sa laman. Although may chakra din yon, pero kapiraso lang guys. Kaya sobrang tagal talaga na-awake ni Madara. Pero dito, kung direktang i-transfer ni Naruto yung chakra niya kay Adult Sarada, siguro naman ay hindi aabot ng napakahabang panahon. At dito guys, kung maawik ni Adult Sarada yung kanyang rinnegan, ang naisip ko, posibleng maawik ni Sarada yung dalawang pares ng rinnegan. Dahil namana naman niya yung lakas at mataas na chakra reserve ng kanyang ina na si Sakura. So possible din dito na maawik ni Sarada yung dalawang pares ng rinnegan, tulad yung nangyari sa case ni Madara. Malakas kasi yung katawan ni Madara at mataas pa yung chakra reserve niya. Na ito nga ay hindi nagawa ni Sasuke na magkaroon ng dalawang pares ng rinnegan. Kasi ganito mga boy, yung sariling teorya ko dito kung bakit isang rinnegan lang si Sasuke, eh sa tingin ko guys, hindi kayang i-handle ni Sasuke yung dalawang pares ng rinnegan dahil nga masyado itong malakas kumain ng chakra. So kung sa isang rinnegan pa lang ay out of chakra na agad si Sasuke, then what if kung dalawang pares lang rinnegan pa? Kaya siguro ay isang rinnegan lang si Sasuke. At dito na nga pumapasok yung sinabi ko about kay Sasuke dito sa isa nating content. Ganito lang kasimple mga boy, mas matikas pa rin kasi ang rinnegan compare sa Hiraishin. Ang Hiraishin ba ay may Bansho Tenin? May chakra absorption? May Chibaku Tensei? So wala. Ang pagkakapareho lang nila ay yung teleportation at parehas malakas kumain ng chakra. Kaya sa liit ng chakra reserve ni Sasuke, kung gagamit siya ng Hiraishin, sobrang malabo niyang matakpan at masapawan si Adult Boruto. At saka isa pa guys, ano, pansinin nyo, si Sasuke yung kinontent natin dito, hindi si Naruto. Dahil kung si Naruto ang iko-content natin dyan sa paggamit ng Hiraishin, yun ang sure ball na matabunan na naman si Boruto. Dahil nga si Naruto ay pwede niyang magamit ang Hiraishin ng matagalan. Kasi nga kahit wala na si Kurama sa kanya ay mataas pa rin ang chakra reserve niya. Kaya si Sasuke yung kinontent natin dyan guys. Dahil sa liit ng chakra reserve ni Sasuke ay hindi niya rin magamit ang Hiraishin ng magdamagan. At ayan nga rin ang kinalaman at dahilan kung bakit isa lang ang kanyang rinnegan. Ngayon mga boy, sa case ni Adult Sarada, sa tingin ko makakayanan ni Sarada na magkaroon ng dalawang pares ng rinnegan. Dahil naman na nga niya yung lakas ng katawan at mataas na chakra reserve ng nanay niyang si Sakura.
So possible kay Sarada na ma-awake niya yung dalawang pares ng Rinnegan. Parang si Madara guys. Malakas yung katawan ni Madara tapos mataas pa yung chakra reserve niya. Pero mga boy, kung hindi man siya magkakaroon ng Rinnegan, eh kung mapag-aaralan niya naman gamitin ang one hundred healings ng kanyang ina na si Sakura, eh maganda rin yon guys. O kahit naka-Mangekyo Sharingan lang siya, kung marunong naman siyang gumamit ng one hundred healings, eh pwede niya pa rin ispamin ang paggamit ng kanyang Mangekyo Sharingan. Pero kung ako ang tatanungin, mas maganda na naka-E M S si Sarada o mas maganda palalo na naka-Rinnegan na siya. Dahil guys, alam natin sa hinaharap, alam natin na magkakaroon ng mga napakatitinding mga kalaban. Ang kagandahan kasi sa Rinnegan, nagkakaroon ito ng unique abilities. So para makasabay siya at dahil part naman siya ng bagong Team seven, eh mas maganda guys na magkaroon ng Rinnegan si Sarada. So kahit papano, masabi natin na magagawa ng sabayan ng bagong Team seven yung mga matinding kalaban sa hinaharap. At hanggang dito tayo guys. At kung nagustuhan nyo man ang ating video ay paki-like na rin. At huwag nyo kalimutan na mag-subscribe sa ating channel para updated kayo lagi sa ating mga anime Tagalog talakayan. Maraming salamat! Tayo'y nagpapaalam!